Hello. Gawa tayo ng ano. Uh, paano natin pahigain yung nakatayo yung video, lalo na yung mga beginners. Ito guys, nakatayo. Oh. Ayan. So gawin natin itong nakahiga. Palitan natin ito ng ito, sixteen nine pang YouTube. So makita mo dyan, ayan o, oh, nakatayo. So i-crop natin yan. Ayan na. Check mo. Check mo kung saan banda na makuha ang lahat, pati mukha, katawan. Oh, so dito may lumampas konti. Di, di na makita yan. Kung i-play mo yan, di na makita. Oh, mali pala. Hindi pa na-crop. Apply. Oh. Ayun na. Play mo. Ayan na. So, baguhin natin ulit para klaro yung buong video. So, i-check mo yan dyan. Ayun, oh, may lumabas ulo. So, i-move natin ng konti. Yan. Apply. Tapos play mo. Kita? So, i-crop na naman natin yan. Check mo muna kung makuha ng buo. Crop ito. Yan. So, at least, kuha lahat. Yan. Kuha lahat. Oh, tingnan mo. Yan, kuha lahat. So, apply ulit. Yan. Play mo. Lahat. Ito na naman. So, crop natin ulit. Oh. Ito yon, nakita mo. Andito yung tao sa taas. Ibig sabihin, pag diniretso mo yan, hindi sila makita. I-apply natin, ha. Oh. Hindi makita yung ulo. Yan, ha.
Ayan. Hindi nakita yung ulo. So, baguhin natin. Uh, crop ulit. Alisin ito. Hmm. Crop natin ulit. Hindi nakita ang ulo eh. Oh. Una nakita. Pangalawa, wala na. Yung una nakita siya. Oh. So, ikat natin yan. Ikat. Yan. Ito yung baguhin natin. Pataas. Ayan. Kita niyan? Apply. Play mo. Diba? Ganun lang yan. Ito. Crop. Ito. Nasa gitna na yan eh. Oh. Kunting patong lang. Pataas kamay. Yan. Tapos apply. Play mo. Ayan, oh. Ganda. Oh. Ganyan lang. Kadali. Ang gamit ko yung Movavi. Nasa description. Click nyo lang. Ganun lang. Kasi pag nakatayo yung video nyo, tapos more than one minute, hindi yan ma, kahit anong ganda, hindi yan i-recommend dahil hindi ka sumunod sa video format ng YouTube. sixteen nineteen, ganito. Pag more than one minute. Pag one minute, nine sixteen yan. Hmm, ganyan na. Kung less than one minute lang, nine sixteen. Pag more than one minute, yan lagay mo yan dyan. Ganun lang. Oh, di ba maganda siya? Oh. Hindi na siya nakatayo. Ayos, di ba? Maganda siya. Stop sharing.